11th of May, 1960, Buenos Aires.
11 ng Mayo, 1960, Buenos Aires. Isang lalaki na nakatira sa pagkatapon sa loob ng 15 taon.
A man who's been living in exile for 15 years. Then everything happens very fast.
Pagkatapos ang lahat ay nangyayari ng napakabilis.
Plötzlich sagt er ganz ruhig, so als wenn er mit sich selber.
Bigla niyang sinabing mahinahon, na parang kinakausap niya ang sarili niya, nakapagbigay na ako ng tadhana.
Suddenly he said very calmly, as if he were talking to himself, "I've already given in to fate." Of course, this was something very special for me.
Siyempre, ito ay isang bagay na napaka-espesyal para sa akin.
As he was German, he knew what it was about.
Bilang siya Aleman, alam niya kung tungkol saan ito. Ito lamang ang maaaring maging si Eichmann.
This could only be Eichmann.
Isang taon pagkatapos na sakupin sila ng lihim na serbisyo ng Israel, nagsisimula ang paglilitis sa Jerusalem.
1 year after that, the Israeli Secret Service apprehends him. The trial begins in Jerusalem.
Ich bedauere und verurteile die.
I disapprove of and regret the program of the German government against the Jewish people at that time.
Hindi ako pumapayag at pinagsisisihan ang programa ng pamahalaang Aleman laban sa mga taong Hudyo ng mga panahong iyon. Ipinapakita ng audio recording ang iba pang si Eichmann nagkukwentuhan sa mga kasama ng SS.
Audio records show the other Eichmann chatting with SS colleagues.
Von den 10,3 Millionen Juden. 10,3 Millionen Juden.
Kung pinatay natin ang lahat ng 10 at 3 milyong mga Hudyo sa 10 at 3 milyon, pagkatapos ay nasiyahan ako at sasabihin ko, ayos lang, tinanggal natin ang kalaban.
Had we killed all the 10.3 million Jews out of 10.3 million, then I would be satisfied and I would say, it's all right, we have eliminated the enemy.
Vienna, 1938, ang unang mga pagsusuri sa kalidad.
Vienna, 1938. The first quality checks.
Si Eichmann, ang dalubhasa, ay nag-aayos ng Holocaust.
Eichmann, the expert, organizes the Holocaust.
Kailangan ng SS ang mga naturang kalalakihan, matapat at mabisang umaasa.
The SS needs such men, faithful and effective dependents.
Siya ay responsable para sa mga Hudyo sa buong imperyo.
He is responsible for Jews in the whole empire.
Enero, 1942, ang pagpatay ay matagal nang nangyayari.
January 1942, slaughter has been going on for a long time. The details are worked out in the villa near Wannsee by the leaders of the bureaucracy.
Ang mga detalye ay nagawa sa villa na malapit sa Wannsee ng mga pinuno ng burokrasya. Si Eichmann ay nagtala ng isang tala ng mga Hudyo, ngunit hindi lamang ito ang kanyang gawain.
Eichmann keeps a record of Jews, but this is not his only task. He makes very precise calculations as to how many Jews can be killed.
Gumagawa siya ng napakatumpak na mga kalkulasyon kung gaano karaming mga Hudyo ang maaaring maging pinatay.
11 million.
11 milyon. Ang papel ay hindi dumudugo.
Paper does not bleed.
Nais niyang ipatapon ang mga Hudyo sa Europa sa silangan sa pamamagitan ng tren, iisa ang pagsama sa lahat ng pagpapatapon.
He wishes to deport Europe's Jews to the East by train, coordinating all deportations single-handedly.
Siya mismo ang nagkoordina ng lahat ng pagpapatapon.
The Imperial Railway and Eichmann worked together closely.
Ang Imperial na Riles at si Eichmann ay nagtutulungan ng malapit. Naka-schedule na pagpatay.
Scheduled slaughter.
Tag-init, 1944, ang resulta ng giyera ay napagpasyahan ng matagal bago.
Summer 1944. The result of war had been decided long before.
Palapit ng palapit ang pulang sundalo.
The Red Army gets closer and closer, but Eichmann's death trains are still supplying material.
Ngunit ang mga tren ng kamatayan ni Eichmann ay nagbibigay pa rin ng material. Nakikipaglaban siya para sa bawat kariton, kung kinakailangan, nakikipaglaban upang manalo ng kanyang sariling digmaan.
He fights for each wagon if necessary, fighting to win his own war. The Jews of Hungary.
Ang mga Hudyo ng Hungary. Sa loob lamang ng 2 buwan, 450,000 katao ang nabiktima ni Eichmann.
In only 2 months, 450,000 people fall victim to Eichmann.
Wenn jemand ihn fotografiert hat, wurde er tobsüchtig. Er hat Fotoapparat
Hindi niya pinayagan ang mga litrato.
He didn't allow photographs. He burst into anger and took the camera away from delinquents to tear the negative out of it.
Nagalit siya at inalis ang camera mula sa mga delinkwente, upang pilasin ang negatibong ito.
He was even ready to pay for the broken camera.
Handa pa siyang bayaran ang sirang camera.
He knew that he would be hunted for.
Alam niyang mahahabol siya.
wird.
Ang ahente na si Zvi Aharoni, ipinanganak sa Frankfurt, ay pagkatapos ni Eichmann.
Agent Zvi Aharoni, born in Frankfurt, is after Eichmann.
Buksan ang mga katanungan, maling landas.
Open questions, false trails.
At pagkatapos, ang kritikal na punto, alam ng isang lokal kung saan nakatira ang Aleman.
And then the crucial point. A local knows where the German lives.
Sa distrito ng San Fernando, ang Garibaldi Street.
In San Fernando District, Garibaldi Street. Aharoni keeps the house under surveillance.
Pinapanatili ni Aharoni ang bahay sa ilalim ng pagsubaybay.
The agent is self-confident.
Tiwala ang ahente sa sarili, maaari lamang itong si Eichmann.
It can only be Eichmann.
Ang mga larawang ito ay nagbibigay ng huling katibayan.
These photos provide the last evidence.
Abril, 1960, ang Eichmann Action.
April 1960, the Eichmann Action.
11 mga Mossad agent ang nakarating sa Buenos Aires.
11 Mossad agents land in Buenos Aires.
Sa simula pa lang ang aming hangarin ay hindi patayin siya, ngunit upang makuha siya at dalhin sa Israel para sa paglilitis sa kanya.
From the very beginning, our intention was not to kill him, but to capture him and take him to Israel for his trial.
אותו למשפט בישראל.
11th of May, 1960, Garibaldi Street.
Ika-11 ng Mayo, 1960, Garibaldi Street.
The agents know Eichmann arrives home every evening with the same bus.
Alam ng mga ahente, darating si Eichmann sa bahay tuwing gabi na may parehong bus.
The plan?
Ang plano, upang dakpin siya sa harap ng bahay.
To apprehend him in front of the house.
20 vor 8 war ich an der
20 minutes before 8, I was in the side street where he used to come home every evening.
20 minuto bago ang alas 8 ay nasa tabi ako ng kalye kung saan siya umuuwi tuwing gabi.
I parked the car on the side.
Inilagay ko ang kotse sa gilid.
The bus, just like every evening, arrived, but it didn't stop.
Ang boss, tulad ng napakagabi, ay dumating.
For the first time, for 7 days, he had always arrived with the same bus, but on that evening, he didn't.
Ngunit hindi tumigil sa kauna-unahang pagkakataon. Para sa 7 araw, palagi siyang dumarating na may parehong bus, ngunit sa gabing iyon hindi. Makalipas ang 15 minuto, dumating ang isa pang bus.
15 minutes later, another bus arrives. Is he armed?
Armado ba siya?
Wir am Auto vorbeigingen, hat ihn Zwicker gestoppt. Wir wollten, dass er irgendwie,
Habang naglalakad siya sa tabi ng sasakyan ay pinigilan siya ni Suika.
As he walked beside the car, Zvika stopped him. We wanted to speak to him somehow before we caught him.
Nais namin siyang makausap kahit papaano bago namin siya mahuli. Sinundan siya ni Suika.
Zvika went after him, jumped on him, and they started to fight about 3 or 4 meters from the car.
Tumalon sa kanya at nagsimula silang mag-away, 3 o 4 na metro mula sa kotse. Sigaw ni Eichmann.
man hat geschrien.
Eichmann was shouting.
He was screaming,
He was screaming.
Sumisigaw siya
ooh, something like that.
Und dann habe ich den Raffi angebrüllt. Ja.
kahit papaano tulad ng kaysa ako ay napasigaw ako kay Rafi, na nakaupo pa rin sa likurang upuan.
Then I screamed to Rafi, who was still sitting in the back seat. I told him, "Go help him.
Sinabi ko sa kanya, pumunta, tulungan mo siya.
He doesn't have to hide anymore."
Hindi na niya kailangang magtago pa.
He jumped out of the car.
Tumalon siya palabas ng sasakyan, kaya siniksik nilang tatlo si Eichmann at ipasok mo siya sa sasakyan.
So three of them clinched Eichmann and put him into the car.
Pagdukot.
Abduction.
Arestuhin.
Arrest.
Paglilitis.
Ich hatte das Unglück, in diese Gräuel verwickelt zu werden.
I was unlucky to have been involved in these awful things.
Malas ako na nasangkot sa mga kakilakilabot na bagay na ito. Ngunit ang mga kakilakilabot na mga bagay na ito ay hindi nangyari sa aking malayang kalooban.
But these dreadful things didn't happen of my free will. I didn't want to kill people.
Ayokong pumatay ng mga tao. At paano kung inutusan siya?
And what if he had been ordered?
Hätte ich den Posten eines
Kung ako ay naging pinuno ng isang concentration camp, gayon din ang kilos ko.
Had I been a chief of a concentration camp, I would have acted the same way.
O, kung nakatanggap ako ng utos na patayin ang mga Hudyo sa pamamagitan ng gas, o barilin sila.
Or if I had received an order to kill Jews by gas or shoot them, I would have fulfilled the order as well.
Natutupad ko rin ang utos. Si Eichmann ay hinatulan ng kamatayan.
Eichmann is sentenced to death.
Ang paratang ay mga krimen na ginawa laban sa sangkatauhan at sa bayang Hudyo.
The charge is crimes committed against the human race and the Jewish people.
Ang huling oras sa Ramle Prison, sa Tel Aviv.
The last hours in Ramle prison in Tel Aviv.
Just before he had to go,
Bago siya pumunta, tumingin siya sa akin at nagsabi ng ilang mga salita sa Aleman.
Just before he had to go, he watched me and said a few words in German.
Of the
Ang representante ng kumander ng bilangguan ay isinalin, "Inaasahan kong malapit na kayo lahat ay sundin ako."
The deputy of the prison commander told me that he said he hoped we would all go soon after him.
Humakbang siya ng napakakalmado sa execution room.
And he went to the gallows. Very, very cool.
after him.
Si Adolf Eichmann ay binitay noong unang Hunyo, 1962.
AdolfEichmann was executed on the 1st of June 1962. His ashes were thrown into the Mediterranean Sea.
Ang kanyang mga abo ay itinapon sa Mediterranean Sea.